Iba yung kilig ng isang tibo pag nahag ni crush.
Uy, uy, sana all!
Alright. Sana all. Mapanakit na naman mga chong. <laughs> Ang hirap yung ganito, ano? Mapanakit yung mga video natin pero bumabalik-balik pa rin tayo. At dahil doon, maraming maraming salamat. <laughs> Ganun pala mamingwit ng chicks. Kailangan mong kunin yung ice cream. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
This, but it sure feels fine.
O binibini, napakaganda naman ang iyong mata. Pag ngumingiti ka sa'kin, ako'y natutulala. Kung panaginip man ito, ayoko na lang magising. Pag naa...
Alam nyo, ginawa ka lang talaga ng isang babae para taga-bit-bit na lang ng bag. <laughs> Alam mo yun, kargador, ganon.
Come vibe with me when you are free. Call me when it's three.
Pisteng, sakit nyo sa mata. Nagsisimula pa lang tayo, ha?
Oh shit. Here we go again.
Looking at me like you want my man.
<laughs>
What the fuck?
Sa dami-dami nang hihilahin, ba't dun pa? <laughs>
Oh, kalma.
Uh-huh. <laughs> Ganda na ng tago eh. <laughs> Yari ka sa asawa mo, boy. Wala ka talagang takas pagdating sa asawa.
Please, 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 don't prove I'm right.
Ha? Mukhang scripted to ah. Hindi naman nakikipagbati ang isang babae ah. Pag kasalanan nila, kasalanan mo. Pag mali sila, mali ka talaga doon. Ganun yan. Kaya hindi ako naniniwala dito.
Women.
Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes.
Hmm. Ganitong relasyon lang, di ba? Actually, marami pa rin ganyang babae. Gusto kasi nila mga kaibigan yung balance. Kung magbabayad ka, sa susunod sila naman. Pero okay yung ganyan.
I'm okay, I'm fine. Kinchana, kinchana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit.
Akala ko magbabayad na si ate. <laughs> Nag-lipstick lang pala. <laughs> It's a prank.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Uh-huh.
Huh?
Huwag mo nang pilitin kung ayaw.
Huh?
<laughs> Kanina ayaw ah. <laughs> Oo, oo. Nakikipag-agawan na. <laughs> Alam nyo na, yun lang naman pala yung katapat eh. <laughs>
ten thousand!
Okay na yung tricks eh. Kaso walang epic fail. <laughs> Sayang, nandun pa naman si Crush.
Bobo.
J K, really?
Baby, please don't kill my vibe. Baby, please don't kill my vibe.
Ooh!
Taking flights cause I'm tryna live my life.
Panis! Mas marunong pa yung bata kaysa sa atin. <laughs>
하나, 둘, 셋.
Damn! <laughs> Hindi lang lalaki hokage moves, mga kaibigan. Tandaan nyo yan.
Huh?
Nakita ka na, boy.
Oh shit! Oh shit!
Wait a minute!
Yari ka! At doon nakita niya ang kanyang future wife. <laughs> Sana all.
Sana all, huh?
I've been hurt before, pero ngayon ay okay na. Nahanap yung diwata na pinagdasal ko sa ama. Ako'y
Iba yung kilig pag live, ano, yung kdrama.
Bush.
<laughs> May jowa ba kayong ganito? Si Raulo.
Money don't jiggle jiggle, it folds.
Hmm. Oh! Oh my God.
Sensation.
<laughs>
He needs some milk.
He wants some jiggle jiggle, bro. <laughs>
Yeah, boy.
Be, may jowa wala? Oh, dito ka. Upo ka muna, upo kung saan saan. Mahirap yung upo ka na upo ka saan saan, mainggit ka lang doon. Lahat ng single dito sa, sa unang palapag, para hindi tayo maingit sa kanilang magjowa na naglalambingan.
Oo, tama. <laughs> Ang kulit lang. <laughs> Mahirap nga yung ganun. <laughs> Kailangan talaga nakaseparate ang single at may karelasyon. Oo, no, dapat ipatupad dyan sa mga pangpasaherong sasakyan. Ano? <laughs> Para naman mabilis natin ma-identify na single yung katabi natin, di ba?
We do not care.
Sumasagi ka palagi sa utak, tahan-tahan pagkatok. Kumalanti ako sa isip mo, hayaan mo magbago.
Lolo, the best ka, Lolo. <laughs>
Sana all.
Ay! <laughs> Naglalandian sa Angel's Burger. <laughs> Yung pinapakalig mo yung kaibigan mong tomboy. Para sinusubukan mo kung magiging malambot ba.
Jollibee, sabi ko magpasaya ka ng bata. Ah, nagigigil ako sa'yo, Jollibee, ah.
<laughs> Ang pinasaya yung mga tita. <laughs> Na in love na naman si Jollibee. <laughs> Ay. Nanggigigil na sa'yo yung manager mo. <laughs> Puro yung mga single tita yung tinutumbok mo dun ah. Alam niya na eh.
Ang sarap ba sa feeling yung ganyan, ano? Yung alam mong gugulatin ka. Ikaw naman, syempre go ka lang. Para lang mapasaya mo siya.
Sana all.
Hey, I'm okay. I'm fine. Kinchana. Kinchana. Teng neng neng neng.
<laughs>
Ku menahan rasa sakit. Rasa sakit.
Masakit nga yan. Kung ako siguro yan, bibitawan ko na lang. <laughs> Mga bastos.
Huwag kayo iiyak.
Ah. Grabe. Ano ba yung feeling na ganyan? Ah, paki-comment nga, ano ba yung feeling na ganyan as a single?
Pareho pala tayo, walang girlfriend.
<laughs> Ang dami mong pakikiligin, lalaki pa. <laughs>
Hmm?
Kulang na lang, burahin mo yung bibig niya eh.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
<laughs> Suplada. <laughs> Ito lang yung nakita kong malditang papansin. <laughs> Kaya ka hindi ka nagkakajowa eh. <laughs>
Gago!
Lobat na ako. May saksakan ka ba dyan?
Ah, meron dito. Meron dito.
Saan?
Saksakan ng ganda.
<laughs> Nahag niya rin mga kaibigan. <laughs> Iba pa rin talaga yung kilig ng isang Tibo pag nahag niya yung crush niya.
Sana all.
Oh, oh, na, na, na. Nakaw tingin
Oh bro! Iba yung titig ni ate. Yan, hindi na dapat papakawalan yan pag ganyan. Alam mo yung ganyang tingin ng isang babae, gusto ka rin yan.
Bola lang yan.
<laughs> Ano yan, para ba sa grades? <laughs> O may crush ka sa teacher mo? <laughs>
Sana all pogi yan.
Ang tawag dyan mga kaibigan ay princess treatment. Sana tinatrato din ninyo yung jowa nyo ng mga parang prinsesa. Eh kung hindi, di nyo deserve.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Sigang galahon at lalaki na pamorma, pero alam mo ba na sobrang mong ganda? Alam ba ng puso na ito, ikaw ang gusto? Hindi ko man matanggap sa'yo, nahulog ako. Oh, oh, oh.
Di nyo sinabi, ganyan pala ang tamang pagluto. May tagapaypay. Sana all. <laughs> Drea? Yan ba yung totoong pangalan niya? Akin ka na lang. <laughs>
Ano partner nga kayo?
Okay, ready? Pakitaan nyo kung gaano kayo ka-sweet. Pakitaan nyo kung gaano kayo magmahalan. Pakita nyo sa mga walang love life dito.
Uy!
Bakit? Ikaw na naman ang ano.
Hindi tayo magkaibigan na. Ano?
Okay, Yan na.
Lagi ka sana nakatingin.
Nakakatawa yung makeup artist. Walang love life. Walang love life. Go!
Gusto mo galawin ko yan?
Sakit mo magsalita. <laughs> Ang ganda ni ate, tapos wala kang love life.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
At yan mga kaibigan, at sana napasaya ko kayo at sana eh nasaktan ko kayo ng konti. <laughs> Eto nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera nang hiya.
Spartans! What is your profession?